Ay. Tingnan natin yung mga ano. May hinuhuli sila. Nako, masukal dito. Wala pa naman akong dalang <clears throat> wala akong dalang panghataw. Basta na, nakahuli na kayo ng cobra?
<laughs> Wala pa nga eh.
Wala pa ba?
Mga malaki na hinahunting namin eh.
Baka maahas kayo dyan.
Alam ko yan, balon yan eh. Alam ko yan.
Nakailan na kayo?
Mga puro maliliit pa lang eh.
Sa umaga, makakuha kayo niyan. Anong grade na ba kayo?
12 po. Tapos sila 11.
Grade 12? Anong klaseng project yan?
STEM po. Ano yan? Yung ano yan tawag doon? Taxidermist po.
Ano bang course nyo?
Yun ba yun? Hmm.
Anong kinuha nyo?
STEM.
STEM?
Yung ano po, strand.
Para sa science eh.
Oo.
Biology.
Mga estudyante dito.
Biology. Kung ano yung inaano yung
Porsigido.
Ay, ito paro.
binibigay eh. Para, dragonfly eh. Hindi na tapos na tayo dun eh. Meron tayo apat. Hindi, parang malaki.
Tingnan natin kung makakuha sila ng ano. <laughs>
Ano kaya dyan? Balon. Meron dyan par.
Meron dyan lamok.
Balon. Balon talaga. Pagkabak mo, lubog ka. Pag may napansin ko yung tumalon pa eh, tapos malaki-laki, sabi niya. Wala pa nga tumatalon eh. Kaya nga eh, yun eh. Wala akong natalon.
Wala nang tatalo, nakapahinga na yan eh.
May nakita kami kagabi eh, ang laki eh. Kagabi may nakita kami, hindi namin nahuli.
Oo.
Mga ganyan kalaki oh.
Ano yan?
Si Paklong.
Balang.
<laughs>
Parang may tubig pa dito ah. Sumama na ako sa pag-ano nila.
Ate na dyan, uy. Huwag dyan. Nandito yung mga, ano eh. Yung.
Mga ahas.
Dito sila nag-ano, diba?
Dapat may dala kayong pang ano, panghataw para ano.
Isa lang pera eh.
Para lumalayo yung ahas. Kumuha kayo mga kawayan dyan. Dapat lahat kayo may dala. Para hinahampas-hampas nyo yung daan.
Ano yung kasi?
Tama ako, walang dala.
Lang yung ano eh.
<laughs> Wala akong dala. Pumunta lang ako dito. Tinitingnan ko lang. Ang lalim na ito ah. Parang may balon ah.
Marami, no?
B.
May nagano sa kanina si Joey.
Saan yung may nakita kang, ay may napansin kang malaki?
Kagabi?
Kanina, saan?
Doon.
Wala na yun, umalis na yun.
Hindi ba doon? Hindi ba doon?
Di ba dito yun? Ayun oh, ayun oh. May mark pa nga yan oh.
Ah, dito. Doon ba?
Ilan ba kailangan yung insekto?
Ano po, hindi sinabi kung ano eh, ilan eh.
Oh, basta kung ilan lang makuha nyo.
Opo ata.
Oh. Ilan nakakailan na kayo? Tatlo? E di may tigi-tigisan na kayo.
Ano po, apat na tutube.
Ah.
Tapos dalawang maliit na ano.
Wait lang. Ayun oh, tumatalon sila dito oh. Sabi ko sa'yo eh.
Ayun par, wait lang par.
Ayun par.
Wait lang, wait lang, wait lang, huwag gumalaw. Ayun yung kanina yung nakita ko eh. Napanood ko na ito kanina eh. Diba? Napanood ko na ito kanina. O, diba? Ay, nasaan?
Diba? Hindi,
Bawak nga.
wala ba dyan, par? Bilang ako dyan.
Buwis buhay yung pangunguha nyo ng insekto ah.
Wala kaming ibang mahanapan niya eh.
Wala kaming no choice, ya.
Wala nang no choice eh.
Project eh. Para sa grades eh. Para sa grades to. Plus points na rin.
Pumutok na yan ako.
Sa kanya.
Sugat ko.
Uy, tumalon siya. Buhok ko meron.
Wala par.
Wala, may naramdaman ako. Plus points na rin sa kanya. Pero utog. Sige, par. Oh.
<laughs> Bakit sa'yo? Ikaw mahuhuli namin yan eh.
Para may daan. Para may daan.
Para may daan, par.
Ito oh. Ito, ang laki oh.
Meron?
Oh.
Meron yan, ya?
Tandaan niyo ako umi.
Emerson, wag kang maingay.
Ay, maliit-liit pa yan niya eh.
Pwede na yan, may insekto na.
Salamat ya.
Pero yung nakita natin, malaki-laki yun eh.
Oo nga eh.
Ang kinakatakot ko dyan yung ano eh.
Eh, par, bukas pa.
Ang kinakatakot ko dyan, ahas.
Wala yan ya.
Yung atay biya. <laughs> Ano ka? Meron dyan.
Yung ano, yung makamandag, ya.
Oo, atay biya.
Wala yan. Mas makamandag kami dyan eh.
Ayun, ayun, ayun oh.
Makamandag yung teacher dyan eh. <laughs>
Pag wala tayong nakuha eh.
Kamandag talaga.
Baka di pa pumasa. Wala tayong plus points dun eh.
Ay, siya.
Ngayon si Kuya oh.
Kuya Eric!
Bukas kasi. Oh.
Yun lang.
Ayun, tutubi oh. Maliit nga lang.
Yun lang. Maliit din yung nakuha namin kanina eh.
Diba dito sila nagtatalon-talon, par? Dito sila tumatalon-talon eh.
Oo nga eh.
Pero nga Kaliwa na lang gagawin.
Asa na yun? Nawala yung tutubi. Hindi itong tipak lang. Bata pa, baby pa.
Baby pa eh.
Nandito lahat oh, sa inyo, nandito yung mga tipaklong oh.
Ito yun. Ito. Talunan eh. Ito.
Ito iba.
Joke lang ba yan? Thank you.
Ibang ano, ibang itsura.
Oo eh, magkakaiba nga sila eh.
Ibang ano, oh, ibang variety.
Species. Ibang variant eh.
Hindi, isa yung species. Yung ano, ibang ano, variety oh.
Ibang variant eh. Oo. Ibang variant niya eh. Kulay ano eh.
Na? Yung ano?
Mas dark eh.
Asan?
Pero pag nagpanggap kayong damo dyan, tapos dadapuan kayo, <laughs> kunin nyo na lang ganun.
<laughs> Kuha na lang. Wala kaming ano eh. Hindi kami naka ano yan, yung sa Rospar.
Oh, may mangga ako dito, baka gusto nyo.
Alin niya?
Oh. Ito, mangga oh.
Sabi kayo, kayo.
Ayan, kuha kayo. Ayan. Ayan, yung plastic na yan.
Thank you ah. Salamat.
Ayan, kuha ka dyan.
Ilan niya ako?
Bahala ka.
Sige ya.
Ang dami ah.
<laughs>
<laughs>
Sinagad din oh. Sinagad mo, pasensya ko ah. <laughs> Okay. Sige, sige.
Ito lang ya. Sakto lang.
Thank you ah.
Thank you ya.
Isali mo sa plastic na isa. Ito, para may plastic ah. Ayan.
Grabing kati ng pa ako eh.
Libre lang naman yung mangga eh. Hindi, isali mo dun. Ano mo, lagyan mo dun.
Dito par.
Lagyan mo pa. Dito, okay, kuha ka.
Alin dito?
Yan, lagyan mo dyan. Hindi, lagyan mo. Lagyan, kuha ka dyan. Blessing yan. Yan, di ba?
Tipak lang din ba tong isa ah?
Tipak lang lahat yan.
Mahaba siya eh, no?
Ibang variety yan.
Di ba ano, ilalagay lahat?
Oh.
Ibang variety yan, tipak lang.
Yun ang haba niya.
Lagay isa mo.
Ibang klase.
Thank you ya.
Uwi na rin ako eh. O paano? Ingat kayo dyan ha.
Thank you ah.
Sige po ya. Thank you po.
<laughs>